Kailangan niya ng bisita natin for today. Kaya naman, let's meet our players!
Let's go!
Hey. Starting with incredible tattoo artist ng Barangay Tunasan, Muntinlupa, Jaja Saturos!
Binabati ko nga po pala yung mga taga-barangay Tunasan dyan at para sa mama ko, mamaya na ang komisyon pag-uwi ko. At para sa mga anak ko dyan, keep slaying, guys!
I love it. Keep slaying! Pero ito, hihirit na ang Clown Believable pambato ng Barangay Sampaloc, Tanay, Rizal, Dave Cayena!
Ayan, shout out nga pala sa mga barangay Sampaloc na Rizal at siyempre sa aking anak, happy birthday sa'yo ngayon, mahal na mahal kini Papa. At siyempre sa ating mga kliyenteng di paulog, maghulog na kayo. I love you all!
Yehey! At susunod naman ang mamagaling na online seller from Barangay Alapan 1A, Imus Cavite, Destiny Tubal!
Shout out nga pala sa mga kabarangay ko sa Imus, Cavite. Nandito na po ako! Shout out din sa papa ko, sa mga kapatid ko. Thank you!
Game na game na din makakuha ng premyo ang all-around house husband ng Barangay de La Paz, Antipolo, Rizal, Cram Esplana!
What's up mga kabarangay de La Paz? Narito na ang inyong pambato para maglaro sa Singko Panalo!
Yehey! At hindi rin magpapahuli ang bayaning animal rescue from Barangay Nangka, Marikina, Kat Vitero!
Hello mga kabarangay! Shoutout sa inyo dyan! Lalong-lalo na sa Animal Rescue Team Metro East at sa Love for Paws in Marikina. Ako nga po pala ang inyong fur mom na nagsasabing, adopt, don't shop!
Yeah!
Ay, welcome sa Barangay Singko Panalo.
Yo!
Shout out sa lahat ng naka-sleeveless ngayon. Lahat naka-sleeveless. Ito lang ang kulang eh. Kaya pusod na lang nilabas.
Yes! Hello sa inyo. Maraming maraming salamat. Welcome sa Barangay Singko Panalo. Napapanood kayo ng buong mundo ngayon. Kaway-kaway! At kung may mga utang kayo, siguraduhin niyong magbayad, ha? Pero ngayon, mag-enjoy muna tayo.
Huwag na nating patagalin pa to. Wala nang makakapigil pa. Dahil sa inyo, dapat gigil na gigil kayo dito sa larong Unstoppable!
At kung paano lalaruin yan, SK and Queen! Play nyo na yan!
Sino kaya ang papasa sa tryout round at magpapatunayan na they are unstoppable? Sa barangay na ito, isa-isang magpapashoot ng bola ang players sa Unstoppable Ring. Isang shoot lang ang kailangan para makapasok sa next round. Kaya shoot that ball, barangay on!
Kanina ay nagbunatan na ng pagkakasunod-sunod ng players at yan, nakapwesto na sila.
Kaya naman kapag narinig nyo ng 5, barangay na!
1, 2, 3, 4, 5!
Go, Destiny!
Dito, ate, dito, dito.
Dito, ikot.
Dito, ikot, dito, ikot.
Go!
Hoy, hindi ka na.
Sa linya.
Ay,
Dito, dito.
Sige, Dave.
Go, Dave! Sige.
Oh, bawal yun. Dapat pa ganon, pa ganon lang.
Sa kabilang barangay na yon.
Hala, sige. Dito, ate, dito. Yan.
Sa kabilang barangay sinod.
Hoy!
Lapit na yon. Tansya pa.
Yun!
Lapit na yon.
Yun, oh.
Tama yon.
Pasok ka na!
Oh!
Pasok ka na!
Oh! Sige.
Ayan. Jaja.
Go!
Jaja.
Hoy!
Sayang, lapit na nun. Jaja!
Hoy!
Go, Jaja! Go, Jaja!
Pasok ka na! Aba!
Isa na lang!
Isa lang, isa na lang.
Destiny!
Pasok ka na!
Ayan na nga.
Ang mga panalo, eto na po. Ang una, sa una natin palaro, ang mga panalo natin at papasok sa next round ay sina Dave, Cram, Jaja, at Destiny. Ah, ito ang Destiny niya.
Ate Kat! Ate Kat! Ano nangyari? Sa tingin mo, bakit ikaw ang unang natanggal sa pwesto?
Deserve din po nila.
Yun, napaka ano naman, sport ni Ate Kat. Pero okay lang yon. Deserve pa rin sumali dito dahil dito, meron kang mapapanalunan kahit natanggal ka sa round. Kunin mo na lang doon kala SK at kay Queen.
Yes! Ate Kat, dito muna po tayo at maraming salamat po sa pagsali dito sa Barangay Singko Panalo. At yes, laging panalo dito, di ba, Queen?
Correct. Tama.
Nag-enjoy po ako.
Oh! At dahil dyan, Ate Kat, meron kang 2,000 pesos! Kukunin ko lang, okay? Meron kang 1,000 and 2,000! Mga Kags, back to you!
Hey!
Thank you, Queen at SK. Marami pang palaro, kaya dyan lang kayo. Magbabalik ang Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko